Aries, ngayong araw ay itigil mo muna ang pag-intindi sa mga kapatid, dahil wala naman silang maibibigay na good vibes, ng swerte kung matutulungan mo. Ngayong araw makukuhan ka pa nga ng iyong swerte. At sa ibang usapan kung may plano, ay tuloy mo lang para makagawa ka ng bagong idea, na pwede mong magamit sa hinaharap, ang mga makakausap, sa pagnenegosyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maayos naman ang magiging gawain, ang dapat lang iwasan ay maaya ka sa paglabas, dahil gastos para sa iyo, at sa iyong pera ay tulad pa rin ng dati, maging masinop ng walang mapawalang buenas na pera. Sa pag-ibig ay kontrol lang sa mga pumapasok sa isipan na pagduda sa minamahal, nang walang dumating na bad energy ng pagkakagalit. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number eighteen at number twenty-five at number ten. Taurus, kung ay may dapat kang gawin na iyo, nang na-schedule ay mas makakainam na ipagpaliban mo muna, dahil mapagsamantala sila ngayong araw ang mga makakausap, at huwag kang magpapabaya sa iyong mga kaalaman ngayong araw, na ibahagi sa ibang tao para wala kang pagsisihan, at kung may dapat kang ipaalam sa minamahal ay dapat mong gawin, nang walang maging suliranin na ay malaki sa hinaharap. Sa tahanan ay dapat lang na laging nakasara sa ibang tao, na dadalaw ng walang makapasok na bad energy, na madadala ng ibang tao na dadalaw. Sa trabaho, kung nahihirapan kang makisama sa tao, na mahusay magyabang ay tuluyang mo ng layuan, na wala nang makagawa sa iyo ng problema at minsan mas mainam pa na walang kaibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number sixteen, number twenty-three at number fifteen.
Gemini, kahit pa ikaw ay pinipilit ng kausap na mag bigay ka ng kaalaman, o malabas ng investment na pera, ay huwag kang papipilit dahil ikakaluha mo sa hinaharap ang pwedeng mangyari ang pahiwatig. At kung may napag-aralan ka na isang maliit na pagkakakitaan ay iyon ang ituloy, kung may sarili ka ng kapital na pera, dahil sa maliit ka mag-uumpisa at siguradong mapapalaki mo ng ang negosyo, at ngayong araw bawal ka muna muling maging mabait sa hihingi ng tulong financial na ibang tao para makaiwas ka sa mga makakagalit na tao. Sa pag-iibigan, ay dapat kang magtiwala sa kanya, dahil talagang tiwala siya sa iyo, na kaya mong maging maayos sa pag-asenso ang pagmamahalan. At sa pakikipag-usap, sa mga dating kasama sa negosyo, o sa trabaho, ay iwasan mo muna dahil may dala silang kamalasan. Kung makikisama ka, maging maingat ka ng safe ka ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twelve, number twenty-four at number five. Cancer, kung ano ang madinig mo sa mga tao na sumusukat sa iyong kakayahan, at huwag nang pansinin at iyong tawanan sa isipan, dahil may inggit lang sila, nang walang kang makuhang ikakalungkot, at sila ang magdadala ng kalungkutan sa sarili nila nang hindi nila inaasahan. Ngayong araw ay may kalakasan ng iyong aura ng swerte sa mga nais mong gagawin, kaya ituloy mo ang mga plano na gagawin. Ang isa lang iiwasan mo ay magtiwala kagad sa kaibigan na malapit sa iyo at baka mabigyan ka ng biglaang kagipitan sa pera. Sa tahanan ay sabihan na bawal muna tumanggap ng bisita, dahil may buenas na or sa pamamahay ng walang makakuha na ibang tao. Sa trabaho ay maging maingat ka sa importanteng naibigay na gagawin, kung kayang matapos ng maayos na may kabilisan, ay maganda dahil doon ka mapapansin ng boss, na magbibigay sa iyo ng masayang araw, nang mapansin ka naman na okay ka sa mga gawain.
Sa iyong pera, kung may extra kang pera, kung kayang mabigyan ng magulang at anak na may asawa ay gawin, nang laging may gabay ka ng buenas sa pagkita ng pera. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number forty, number eleven at number thirty-two. Leo, may aura kang pwedeng madaling minus pag napangunahan ka ng makakausap ngayong araw kaya mas naayon sa iyo. Sa ibang araw ka makipag-deal ng walang maging problema sa pakikipag-usap. At kung may nasabi ang isa sa pamilya, ay dapat mong magawa dahil lalo kayo makakabuo ng good vibe sa mga dapat na gagawin pa, na pwedeng makagawa ng isang bagong idea ng hanap buhay. At ngayong araw umiwas ka muna na makapirma sa mga kontrata, dahil suliranin malaki sa pera ang pinapahiwatig. Sa trabaho, kung wala kang gana pumasok ay mag-absent ka, dahil senyales na pwedeng makakuha ka ng ikakalungkot mo sa trabaho. At sa iyong pera dapat maging masinop, nang walang mapawalang pera na nagdadala ng pag-unlad sa iyong mga plano. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number twenty-nine, number six at number fourteen. Virgo, ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, ng kahusayan sa pakikipag-usap, o maging sa paglalaro, ng paglaki ng pera, kaya kung may kontrol ka ay makakaipon ka ng pera. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay mapatango ka sa isang usapan na hindi mo nalilinawan ng husto, aayon ka dahil sa pakikisama, ay huwag mong gawin dahil ang samahan na walang tanggihan pa, ang nagdadala ng problema ang pahiwatig. Sa iyong mga kasama sa tahanan, ay maging maunawain ka ng patuloy na maging masigla, ang good energy ng swerte sa inyo. At isa pa ay huwag ka muna bumiyahe ngayong araw, kung sa pagkakaperahan, ang habol wala kang makukuhang maayos na resulta, at magagastusan ka lang kung pupunta ka, o sasama sa mga kasamahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number eleven, number twenty-five at number seventeen.
Libra, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang dumaing, kahit napapagod ka na sa gagawin na pakikipag-usap, dahil sayang ang pagkakataon na ikaw ay makakita ng swerte sa gagawin, kaya maging matyaga at huwag susuko muna. Ngayong araw nang makagawa ka ng masayang resulta, at ang isa mo lang iiwasan pala ay, maging mas maunawain ka sa mga tao may kay abangan, kung uunawain mo sila ay magsesemantala sa iyo, kaya layuan mo at sasabihin mo ng mahinahon ang ayaw mo. At may good energy ka naman ng swerte sa pamilya, kaya kung may mga plano sila ay malaking tulong ka sa kanila, at sa ibang mong kausap kung kamag-anak, ay kausapin lang pero huwag ka magpapahiram ng pera sa kanila para hindi ka makuhanan ng swerte. Sa pag-ibig, kung dapat mong ilibot ang minamahal, ay gawin mo ng lalong kayong magkasundo sa mga plano, sa mga balakin sa buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number sixteen, number nineteen at number twenty-two. Scorpio, ngayong araw kung may biglaang pamimili sa mga kausap, ay iwasan mo na lang sila, hangga't makakaya mo para wala kang maging suliranin sa pamimili. At kung may dapat kang pirmahan, na isang kasunduan ay dapat mong apurahin, para mapa sa iyo ang hangad pa na pag-asenso sa gagawin. Sa iyong pera, kung talagang may plano ka, na gumawa ng investment, ay huwag ngayong araw dahil mahina ang swerte ng pag-unlad kung gagawin. Pag masaya ang pakiramdam sa mga dapat mong gagawin, lalo na sa paggising sa umaga, ay senyales yun na swerte ka na sa pag-invest ng pera na plano. Sa trabaho, dapat kang mas maging agresibo pa sa mga dapat na gagawin, magpakita ka ng talagang katalinuhan, para naman malapit ka sa pangarap na pag-asenso pa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number nineteen, number thirty-six at number five.
Sagittarius, sa iyong balakin ngayong araw ay bawal muna, kahit may swerte ka sa gusto mong gawin, kaya bawal dahil may makakasama ka sa inyong usapan, nakukuha ng iyong mga kalaaman, nang hindi mo mamalayan dahil dikit siya sa mga kadil mo. Sa ibang araw ka na lang makipag-usap, na mag-isa ka lang nang makuha mo ang iyong swerte. Sa tahanan ay pag-iingat sa mga kalusugan, may senyales na may dadalaw ng hanging nagdadala ng ikakahina ng mga katawan kaya dapat na maging mas maingat, nang makaiwas sa malaking gastusan. Sa ibang plano ngayong araw, kung tungkol sa pamilya, ay ituloy mo lalo na kung sa mga magulang, dahil pwede kayo makagawa ng pagkakaisa, para makagawa pa ng pag-asenso sa pamumuhay. Sa pag-ibig, dapat kang mas maging mas maingat sa pagsasalita, ng pag-alit at mataas ang boses mo, dahil may maramdaming ugali, ang minamahal na pwedeng magtampo ng lihim sa iyo kung makapagsasalita ka ng pabigla-bigla. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number ninety, number eight at number forty. Capricorn, ngayong araw ay dapat kang mas maging maingat sa pagbibigay ng karunungan, lalo na sa kadil na babae. Siya ay may senyales na kukuhanin lang ang iyong kahusayan, kaya mas maging maingat ka para hindi mawala ang iyong pinaghirapan, at sa iyong minamahal, kung may dapat kang gawin ay iyong ituloy, dahil baka nawawala na ang ibang pananabik ng iyong mahal na ikaw ay akapin at halikan, kaya iyong gawin na manumbalik ang pag-ibig na masaya. Sa iyong pera ay hindi lahat napapasaya ang minamahal ng pera, ang dapat ay malambing ka ay lagi mong nakikita ang pag-iibigan, na maging masaya sa gabi ng patuloy na titibay ang pagmamahalan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay huwag kang magpapataan muna sa mga gagawin, dahil baka pag-umpisahan ng grado mong pangit na makakaapekto sa pag-asenso sa hinaharap. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number twenty, number twelve at number thirty-three.
Aquarius, ngayong araw pag sinasabi mo ay iyong gawin, dahil doon mo makukuha ang pagtitiwala ng mga kausap, at huwag kang magdadala ng mga importanteng gamit muna sa gagawin, kung sa malayo dahil isa pa yun ang makakagawa ng abala sa iyo, at ngayong araw dapat may pirmahan na kagad, na gawin kung sa kontrata dahil masasayang ang iyong ginawa kung walang pirmahan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, may senyales na may suliranin kang pwedeng dumating, kaya dapat kang mas maingat sa gagawin na trabaho, at sa pagsasalita mo ng pabigla-bigla, dahil doon pwede manggagaling ang suliranin mo sa trabaho. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twelve, number twenty-five at number eight. Pisces, ngayong ay may pahiwatig na may pwedeng dumating. Nadadaing ang anak sa financial na sasabihin, dapat kang maging maunawain, pero dapat ka ding manuri para tama ang gagawin mong pagtulong, dahil kung magkamali ka ay patuloy na laging madalang ang swerte sa kanya ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay may aura kang ng kahusayan, kaya kung may nais kang gawin ay pwede mong ituloy. Ang iwasan mo lang ngayong araw ay pagpirma ng mabilisan dahil baka mapahamak ang iyong pera, kaya maging maingat ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may balak sila mag-abroad, ay iyo lang suportahan at makakagawa sila ng maayos na trabaho sa abroad kung matutuloy. Sa trabaho ngayong araw maayos, walang senyales na problema, magsipag ka sa gawain, at maging mas masinop ng husto, na ikaw ay hahangaan ng lihim ng mga kasama sa trabaho at pati ang boss ay pwede kang hanggan ng ilan sa kanila. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number twenty, number thirty-four at number seventeen.